Hello mga kapatid, ito isang maulang gabi mula sa Pilipinas nating mahal. Ngayon, ang ating topic ay about our thought. Dapat ang ating kaisipan ay kaaya-aya sa Panginoon. Okay, sabi nga sa salita, take captive every thought and make it obedient to Christ Jesus. So dapat daw ang ating mga kaisipan ay maging kaaya-aya at maging kaya ng kaisipan na nakakalugod sa Panginoon. Okay, ano ba yung mga bagay na kaya nating kontrolin? Yung ating mga salita, okay? Yung kung paano tayo mag-respond o mag-react, mag-isip sa ating kapwa. Paano tayo magtrato ng ibang tao, kontrolado natin yun. Yung meron kang self-awareness, kunyari parang hindi ata maganda yung nasabi ko, parang mali ata yung naisip ko. At least meron kang self-awareness, kapag mali ka, you can repent about it right away. Importante yun. At saka yung paano mo tratuhin yung ibang tao. Yun, kontrolado mo yun. Kasi kung paano natin tratuhin yung kapwa natin, ganun din natin tinatrato ang Panginoon. Amen? Okay? So ano ba yung mga bagay na hindi natin kontrolado? Yung past, yung ating nakaraan. Naway ang ating nakaraan, may maganda man ay mabuti. Kung may pangit man ay nakakuha natin ng leksyon para tayo mapabuti. Pangalawa, yung mga result ng mga bagay-bagay na ginagawa natin. Hindi natin kontrolado yan. Kaya let's lift it up and leave it to the Lord. Amen? Tapos, yung ating future, hindi natin <laughs> alam ang future natin. Wala tayong control dyan. So, pero kontrolado ng Panginoon. Alam ng Panginoon, our future is in the Lord. Amen? So, wag na nating i-worry yan. Si Lord na ang bahala dyan. Ano pa? Yung kung anong isipin sa atin ng ibang tao at ano ang opinion ng ibang tao, hayaan na natin yan. Hindi natin kontrolado at wag natin pagbigyan aksaya ng panahon yun. Hindi natin kailangan i-validate yung sarili natin sa opinion at salita ng ibang tao. Dapat naka-base tayo dun sa sasabihin ng Panginoon. Dapat naka-base tayo sa, Lord, ano bang sasabihin mo? Ano bang opinion mo? Lord, ano bang sinasabi ng word mo? Okay? And then, ng tamang tao dadating sa buhay mo. Kapag pareho kayong you please the Lord, eh, ganun din yung mga taong ma-attract mo sa buhay mo. Unlike ako nung araw, I attract people na laging umiinom, naninigarilyo, kasi ganun din yung aking buhay nung araw. Pero ngayon, I obey the Lord. So, ang mga na-attract kong tao ay yung mga tao na mahal din ng Panginoon. Amen? Okay, so as iron sharpens iron, so one man sharpens another. Kung ano ka, ganun din yung na-attract mong tao. Amen? Nawa tayo ay maging magnet ng mga taong malalapit sa Panginoon at naway ang ating salita ay magbibigay buhay palagi sa ating kapwa. Kung tayo man ay nakakapagsalita ng hindi maganda, O nakakasakit ng ating kapwa, hingi lang ng tawad sa Panginoon at hindi naman tayo perpekto. We make mistakes, kaya nga we need Christ every day. We live by His grace and mercy every day. Okay? It's a peaceful night here in the Philippines. Maraming salamat sa inyo, mga kapatid. God bless us all. And may our thoughts be obedient to Christ Jesus. Let's take captive all those thoughts and make it obedient to Christ Jesus. And let's have a short prayer. Heavenly Father, maraming salamat po, Ama, sa inyong kabutihan sa aming buhay. Lord, ngayon po inaangat namin ang aming mga kaisipan. Naway ito'y mga kaisipang nagmumula sa iyong mga kaisipang nakaaya-aya. Take captive, Panginoon, angkinin mo ang aming utak, ang aming kaisipan in the name of Jesus. Naway ang aming mga salita, ang aming kaisipan, pag-respond namin sa ibang tao at ang pagtrato namin sa ibang tao ay pag-isipan namin. Ito lang, Panginoon, ang mga bagay na kaya naming pag-isipan at kontrolin sa buhay namin, Panginoon. Pero Panginoon, dahil yan sa kabutihan mo and by the power of the Holy Spirit, Panginoon, yung mga bagay na hindi namin kontrolado, kagaya ng mga nakaraan namin, na hindi maganda, naway pagkuhaan namin ito ng lakas at ng leksyon sa buhay. Yung aming future, salamat, hindi namin kontrolado, pero alam namin na ang future namin ay nasa inyong kamay. Ang future ng aming mga mahal sa buhay, in Jesus' name. Panginoon, ganun din po ang mga result ng mga ginagawa namin, Panginoon. Maraming salamat po, Heavenly Father. At Lord, nawa, wag ko ho kaming masyadong maalarma o magbigay ng pagpapahalaga sa iisipin sa amin ng ibang tao at ang opinion ng ibang tao sa buhay namin, kundi kung ano pong iisipin ninyo at kung ano pong opinion ninyo, ano pong sinasabi ng inyong salita, Ama. Yun po ang pagtuunan namin ng pansin, Panginoon. In the name of Jesus, Heavenly Father. Lord, we pray right now sa mga taong nag-iisip ng hindi maganda sa kanilang sarili, sa kanilang kapwa, sa kanilang mahal sa buhay. In the name of Jesus, Lord God, we cast that out in the name of Jesus, Lord God. Palitan niyo po ang mga kaisipan na yun ng mga bagay na nagmumula sa inyo in the name of Jesus. Lord, tinataas din po namin ang mga mahal namin sa buhay, Panginoon, na may mga kaisipan na hindi kaaya-aya, may mga nalulugmok sa depression, sa anxiety, Panginoon, yung mga bagay na hindi namin kontrol ay iniisip, Panginoon, yung mga bagay na hindi nila kontrolado, Panginoon, pinag-iisipan pa rin nila. Oh God, we lift them up to you. Lord, naway lagi naming masabing, we have the mind of Christ. We have the wisdom of God. Lord, renew our minds and make it obedient to Christ Jesus. Lord, we are washed by the blood of the Lamb. Hallelujah, Heavenly Father. We thank you, Heavenly Father, for your word said that we are created in the image and likeness of Christ Jesus, Heavenly Father. Hallelujah. We lift your name up high, Heavenly Father. We are yours, body, mind, soul, and spirit. Hallelujah. And no one and nothing can snatch us away from your hand, Heavenly Father. Maraming salamat po sa inyo, Panginoon, sa pangangalaga mo sa amin, sampu ng aming mga kapatid, Panginoon, na nagdadasal ngayon sa mga oras na ito, Panginoon. Maraming salamat po. Hallelujah. We give you thanks and praise to your name. In Jesus' name we pray. Amen and amen.
God bless you, kapatid!